Tama po, ma'am, ganda ng transportation dito sa Taipei. At hindi lang po sa Taipei. From Taipei to Kaohsiung, meron talagang magandang sistema ang public transportation dito. Teka, kung Pilipino ka, dapat marinig mo to. Kasi alam ko sa atin, it is part of our culture na meron tayong tinatawag na Filipino time. Pero kung nandito ka na sa Taiwan nakatira, siguro hindi na uso ang Filipino time. Bakit kaya? Dito kasi sa Taiwan, madam, at sa lahat ng manonood nitong video na to, lalo na yung nasa Pilipinas, you will know kung kailan at ano ang iyong sasakyan para makarating ka sa iyong destinasyon. Okay, isa-isahan natin. Halimbawa na lang po, may plano po kayong pumunta dito sa Taiwan. Pagkarating mo sa airport, alam mo na agad kung ano ang iyong sasakyan. Kasi meron na agad na karatula na may taxi, may bus, or may MRT. Ako, personal experience ko to ah. Umuwi ako sa Pilipinas bago lang kasi meron akong ginagawa sa Manila. Nung napunta kami sa Manila, nagka-brown out. So, naghintay kami ng 3 oras para makuha yung luggage namin. And nung nakalabas na kami, hindi namin alam kung ano ba talaga ang pwedeng sakyan na safe. Tingnan mo ah, concern agad ng isang tao is safety. So, safety ba kapag sumakay ka dito sa Taiwan ng bus, taxi, or MRT? Siyempre naman. Kaya nga, ang Taiwan ay talagang na-e-enjoy ng mga foreigners. Ang daming mga galing sa Amerika, mga Amerikano from the West na talagang pag napunta na dito sa Taiwan, ayaw nang umuwi. Kasi napaka-convenient. Hindi mo kailangang mag-drive, hindi mo kailangang ma-stuck sa napaka nakakapagod na traffic kasi you will know exactly when to arrive. Tulad na lang ng airport, gaya ng sinabi ko, 'di ba, nung nasa Manila ako, hindi ko talaga alam kung ano ang sasakyan. So, pumunta kami sa isang staff, nagtanong kami ano ba ang safety sasakyan. Sinabihan kami na kailangan kaming tumawid doon kasi mas safety daw ang taxi doon kaysa sa nasa harap ng airport. Bakit ganon? Bakit parang nasa airport na nga, hindi pa rin siya safe, 'di ba? Kumpara dito sa Taiwan, pumunta ka sa taxi, may metro doon, by metro ang pwede ang babayaran mo. O di kaya mag-bus ka kasi mas mabilis pa pag mag-bus. O di kaya mag-MRT ka na talagang napaka-convenient, parang nasa loob ka lang ng eroplano. And take note, meron pang dalawang klaseng airport MRT. Isa direct Taipei Main Station. Yung isa, marami siyang stops. Kasi alam nila na pwedeng may mag-commute sa iba't ibang location, hindi lang diretso sa Taipei Main Station. So, Alam mo yung iniisip talaga ng government kung ano yung pwedeng maganda para ma-improve ang services, hindi lang sa locals, pati na sa mga international tourists. If you want me to say something more about Taiwan, please drop a message para sa part 2 natin.